Bakit gumagawi sa dakong iyon ang iyong hangal na tumunog?
Mababa po sa bahagi yan.
Abay, bilisan naman ninyo! Konting tulin pa ng makina.
Marahan po ang takbo dahil dadaan tayo sa palangian.
Mangyari naman kasing walang matinong lawa dito sa Pilipinas.
Napakadila, napakadali lamang bigyan solusyon ng problema ngayon. Ngunit hindi na natin kailangan gumamit ng salapi.
Pagpaumanhin Ginoong Simoun, subalit ang iyong naisip ay mangangailangan ng malaking halaga at mangangahulugan ng pagkasira ng ilang kapayungan.
Humukay ng tuwid sa kanal simula sa bunganga ng ilog hanggang sa labasan na daraan patungo Maynila. Ang ibig kong sabihin ay magbukas ng panibagong lagusan at sarihan na ang dating lagusan sa Ilog Pasig para sa paglalakbay.
Subalit ang iyong naisip ay nangangailangan ng malaking halaga at mangangahulugan ng kasiraan ng bayan.
Ang pagsira at mahangin,
Ngunit paano ang pera sa linggo?
gamitin ang mga bilanggo sa pagtatrabaho. Huwag bayaran ang kanilang trabaho nang sa ganun ay makakamenos ang pamahalaan.
Ngunit hindi ito ang sasapat.
Kung ganun, ay gamitin natin pati bata at matanda.
Ha?
Huwag na natin lokohin ang ating mga sarili. Alam ko naman na alam mo na ito, na, ito ang tanging paraan. Ang mga mahihina ay mananatiling mahina at ang mga malalakas ay mananatiling malakas kahit anuman daan ng panahon.
Senyor Simoun, ang naisip mong paraan ay magbubunga lamang sa kaguluhan.
Kaguluhan? <laughs> Nag-iisip ka ba? Nag-alsa ba ang bayang Ehipto? Ang Hudyo? Lapas kay Titus? Akala ko ba may nalalaman kayo sa kasaysayan?
Makailang ulit na ang nagaganap at paghihimagsik sa bayang ito.
Matagal na nangyayari yun. Isa sa Padre Salvi, hindi ba pinagmamalasakit ninyo sa akin ang pagkakagawa ng ospital sa Los Baños na siya namang tinuluyan ng ngayon? Isa pa, naipagawa ito sa pamamagitan sa, sa, sa lapitan ng isang uldog.
Ang nangyari, ang nangyari noon ay hindi na maaaring mangyari ulit ngayon.
Hindi. Nasabi ko ay nasabi ko na. At Padre Salvi, pwede ba itigil ninyo ang pagsasalita ng mga kahalagahan? Anong halaga ninyong mga prail sa bayang ito kung magkakaroon ng himagsikan?
Namumutla ako. Ano kaibigan? Isang mulatong Amerikano?
Inyong Ingles?
Isang Amerikano, bakit malapit siya sa kamahalan kung mataas na akala mo kung sino. Walang utang na loob, mang mga at mga salapi ng mga Indio. Mag-aalahas ng brilyanteng huwad. Kalagayan ni Kapitan Tiago.
Ayaw niya magpagamot. Inutusan niya ako pumunta ng Santiago para tignan ang kanyang mga pinapaupahang bahay. Palagay kong sulsul iyon ni Padre Irene. Pinaalis na lamang ako upang siya'y malayang makakit ng opyo.
Ang salot na opyo, kasalanan ito ng mga Chino. Mga Chino na walang alam kahit isang Latin na salita. Sayang, tinuturi pa naman ito ang gamot noon. Kung hindi lamang sa pagmamalabis na paggamit ng mga Chino. Siya nga pala, kamusta na ang iyong mungkahi na magkaroon ng akademya ng wikang Kastila? Sa palagay ko ay mahirap tayo sa isang yan.
Kaya mag-alala, matutuloy po ito. Hinihintay na lang namin ang permisyon ng Kapitan General matapos may makipagkita sa kanya si Padre Irene.
Tutol si Padre Silia, kaya balewala rin iyan.
Tutol nga po, kaya nga po siya narito upang makipag-usap kay Kapitan General sa Los Baños.
Naiintindihan ko, subalit kay kahit pabigyan kayo ng permiso, saan naman kayo kukuha ng pondo?
Ambagan po, maging ang mga guro ay hati sa Pilipino at Kastila. Mayamang si Macaraig po, ihahandog niya ang isang sa kanyang mga bahay.
Hindi naman masama ang inyong gustong mangyari. Ang panahon ngayon ay paurong na. Noong panahon namin, kami ang nag-aaral kahit paano ng wikang Latin, sapagkat ang aming aklat ay nasusulat sa wikang Latin. Nasa wikang Kastila ang inyong mga libro. Ngunit, hindi tinuturo sa inyo ang wikang ito. Mas, masa- mas masama ang panahon ito kaysa sa panahon ng ating mga magulang. Aetas paret per abis mas nekeres.
Ang mahirap sa mga matatanda, puro masama ang kanilang nakikita. Hindi man lang nila nakita ang magandang naidulot nito sa araw. Gusto nila makuha kaagad ang pakinabang nito na walang kahirap-hirap. May iba ako, ano sabi ng tiya mo tungkol kay Paulita? Pinagalitan niya ako sa napili kong mapapangasawa. Sa ako, wala naman siyang mapipintas kay Paulita. Maganda, mayaman, at mabait kahit na siya isang ulila. Oo nga naman, napakayaman, marangal, magiliw at walang kapintasan iba na lang sa iba. Ang kanyang tiya na si Doña Victorina. Tama.
Oh, narito ka pala, Basilio. Babakasyon ka na ba? Kababayan mo ba to?
Galing po siyang lalawigan, hindi pa po ba kayang makarating doon?
Hindi, hindi pa ako nakapunta doon. Lalo't na walang namimili ng mga alahas doon. Marahil ang mga tao doon ay mahihirap.
Hindi kami bumibili ng mga bagay na hindi namin kailangan.
Huwag kang magalit, binata. Wala akong masamang ibig sabihin doon. May nagsabi sa akin, ang may hawak na parokya dito ay isang klerigong Indio. At kapag hawak ito ng isang klerigong, ay, pag hawak ito ng isang klerigong Indio, ang bayan nito ay isang mahirap. Kaya, naisipan ko, uminom na lang tayo ng serbesa para sa pagkakakaunlad ng iyong lalawigan.
Hindi kita mapapabigyan, Ginoo.
Mabuti sa katawan ng serbesa. Ikaw nga ni, Padre Camorra. Kapansin-pansin ang kawalan ng sigla sa bayan ito dahil sa dami ng tubig na iniinom.
Ang tubig ay nakapatay ng apoy. Ang tubig ay maaaring makapuksa ng sangkatauhan o lumunod ng mga mundo kapag naging da- dagat.
Bakit yata palaban ka ngayon, kaibigan?
Hindi ko alam kung bakit, pero nat- nakakatakot ang lalaking iyon.
Hindi mo ba alam, siya ang tinatawag na Cardinal Moreno. Siya yung taong minumura kapag nakatalikod at pinupuri kung nakaharap.
Banda kay Kapitan Tiago?
Mula pa nang siya'y dumating.
Ang mga praile na ayaw ninyo makahalubilo.
Ganun ba? O siya, sige, susunod na lang ako sa inyo, Kapitan. Sandali lang.
Aasahan kita, Padre.
Kapitan General!
Doncelia!
Oh, Padre!
Neighbor.
Tawagin mo ang pamangkin na si Isigal. Magmadali ka.
Sige po.
Ngayon ang malapad na bato na dating pinaniniwalaan ng tahanan ng mga espiritu.
At doon roon ang yunib ni Doña Jeronima na kanyang inabandona ng kanyang kasintahang pari.
Mayroon akong magandang ibabalita sa inyo mga anak.
Ano po yun, Ama?
Dahil sa masaganang ating ani at naipagbili ko ito sa mataas na halaga, ay napagdesisyonan namin ng inyong Ingkong Selo na pag papag-aralin kayong magkakapatid.
Talaga po, Ama?
Mabuting balita yan, Ama.
Naaalala niyo po ba si Cosio? Balita ko siya ay nasa Maynila at siya ay magaling sa kanyang mga klase.
Sa isang taon ay magtutungo ka sa Maynila. Makapag-aral ka na rin ng tulad ng ibang dalagang bayan.
Opo, Ingkong, masaya masaya po ako sa pinagdan, Ama. Hindi na po ako makapaghintay.
Sandali lang, madadapa naman ako sa ginagawa, mo, ginagawa mong iyan, Huli.
Selo, mabutit na riyan ka. Ang anak mo si Tales nariyan ba?
Opo, narito siya. Ano po ba kailangan niya sa kanya?
Hindi mo muna ba kami papapasukin?
Ipagpaumanhin niyo po ako, Padre. Tuloy po kayo.
Narito ako upang singilin siya ng buwis.
Buwis? Teka, magbayad ka ng buwis. Ano na?
Noong isang buwan pa yun, kailangan mong magbayad ulit ng buwis para sa buwang ito. Ang buwis ay dalawang daang piso.
Daang piso? Abay, sumusobra na kayo, Padre. Saan naman ako kuha ng ganong kalagang halagang pera?
Magdaan-daan ka sa iyong pananalita, Tales. Isa pa ako, hindi ako na problema yun. Kapag hindi niyo nabayaran ang buwis, sa tamang oras ay papalayasin namin kayo at ipag-isasaka namin sa iba ang lupain ito.
Magagawa niyo ang lahat dahil ako'y mangmang at walang sapat na lakas para lumaban. Hindi, Ama. Dapat nilang malaman na ang lupang ito ay pinaghirapan natin. At hindi ko maibigay ang lupang ito kung sino mang hindi kayang higitan ang aming nagawa. Diligan ninyo muna ng dugo't pawis ang lupang ito. Saka ko lamang ito isusuko sa inyo.
S O S absurdo. Kung ayaw mo magbayad, mabuti pa, gawin na lamang natin Guardia Civil ang iyong anak na lalaki. Lakbin siya!
Huwag! Huwag ang aking anak!
Aba!
Bitiwan niyo siya!
Huwag kang mangialam, tanda!
Ingkong! Bitawan mo ako! Anong ginawa niyo kay Ingkong?
Tumahimik ka!
Si Tano, ang aking apo.
Ina, paumanhin, hindi ko nailigtas ang ating bayan.
Oh, ikaw pala yan, yung bata ko tinulungan noon.
Simoun, ikaw si Ibarra?
Oh, babalikan ko ang mga sumira sa akin. Halika't, halika't tulungan mo ako maghimagsik, Basilio. Huwag na natin intayin ang kabutihan ng bulok na pamamalaan.
Hindi ako sang-ayon.
Hanapin mo na lang ako kapag handa ka na.
Walang mga parol na walang pag-asa. Ang bahay lang ni Kapitan Tiago ang may ilaw at liwanag.
Huli, halika't maglingkod ka. Dala mo ba ang iyong aldos?
Pero ayaw ko ipagbili ang bigay ni Basilio. Ngunit para sa aking ama, papasanin ko ang lahat.
Ito ang agnas ni Maria Clara. Bibigyan kita ng limang daang piso.
Huwag mong ibenta yan, Huli!
Simoun?
Ibarra!